Ating laro. Diyan, kasama niya si Glenn at yung naka-gray. Laban kay DUKYO at Donex at kay tatay na 62 years old na pero naglalaro pa rin ng basketball. Ito na dyan. Pumasok. Hop, hindi na shoot. Nakuha nung naka-gray. Pasa kay Glenn. Umikot pa. Hop, pinasa ulit kay John. John, tumira. 2 points by John. Ayan, binalibol ni Donex yung bola. Tumama pa sa ulo. Nako naman, Donex. Ano ba yun? <laughs> John, tumira. Nako, nagmintis si John. Nakuha ni, sino ba yun? Si Glenn. DUKYO. Follow up shot ni DUKYO. Pasok yung two. Shoot na yun. Ito na. Glenn yung may dala ng bola. Hop. Nag-sidestep at tumira. Ayun, pasok yung tira na yun. Glenn na naman ulit. Pinasa kay, hop, nakuha ni Donex. Donex. Hop, nakuha ni Glenn. Tumira na naman. 2 points na naman kay Glenn. Ang galing ng tira na yun. Diyan na naman. Pumasok. Hop, pinasa sa kasama niyang invisible. Hop, pinasa kay Donex. Nag-jump shot. Nako, nagmintis pa. Sumubok ulit. Ayun, pasok. 2 points by Donex. Pinasa kay Tatay. 2 points, Tatay. 62 years old, pero ang galing pa maglaro ng basketball. Ayan, pinasa kay DUKYO. Hop! Nako, nagmintis si DUKYO. Ano ka ba, DUKYO? Bakit sobrang bala mo? 2 points by Glenn. Pinasa na naman kay Glenn. Up, tumira yung naka-gray. Naku, wala. Nakuha ni DUKYO. 2 points, DUKYO the Explorer. Glenn, Donex. Hop, tumira, jump shot. Siyempre, pag si Donex tumira, lista mo na. Siguradong pasok yan. Diyan, tumira. Naku, muntikan pa. Hindi na i-shoot. So, andun si DUKYO. At na-shoot niya yung bola. Tatay, tumira. Nagboarding. Naku, nagmintis pa. DUKYO, nakuha yung rebound. At naka 2 points doon si Sino ba yung naka 2 points doon? Ayan, DUKYO pumasok. Oh, pinasa kay Tatay. Pinasa ulit kay Donex, tumira. Siyempre, pasok na yan. Basta si Donex yung tumira, lista mo na. Hindi magmimintis yan. Tatay tumira. Nagboarding. 2 points, pasok yun para kay Tatay. Pumasok si Tatay. Nako! 100 layup. Ang galing naman ni Tatay. Donex. Naka 2 points pa si Donex. Tatay na naman, tumira. Siyempre, pasok yan. Ilista mo na. Ang galing talaga ni Tatay. Oh, ito yung mahirap dito kasi sasabit yung bola sa net. Diyan, pinasa kay Glenn. Oh, Glenn. Oh, natapik yung bola. Ayan, pinasa sa naka-gray. Binalik ulit kay Glenn. Pumasok si Glenn. Naku, nagmintis. Nakuha ni Donex. Ayan, Donex. Tumira na naman si Donex. Siyempre, pag si Donex, ilista mo na. Hindi magmimintis yan. Tatay yung may dala. Op, Tatay nag-dribble. Pinasa kay Donex. Si Donex na naman. Siyempre, ilista mo na yan. Basta si Donex na yung tumira. Glenn, naka 2 points pa si Glenn doon. Wow, okay. Donex. Op, DUKYO. Sus, nagmintis pala si Donex. Buti na lang andun si DUKYO. Naka 2 points pa. Tatay, tumira. Naku, nagmintis si Tatay. Op. Kanino yung bola? Nakuha ni Tatay. Pumasok si Tatay. Pinasa kay DUKYO. Naku, nagmintis si DUKYO. Glenn. Nagmintis rin si Glenn. Jan, Jan. Ito yung paboritong player dito, si Jan. Nako, hindi na shoot ni Jan at nakuha nung naka-gray. Siya yung nakapuntos doon. Tatay na naman. Oh, ano ka ba, Glenn? Bakit may nag-aawan si Tatay? Ayun, nakuha ni Glenn. Pumasok si Glenn. Naka 2 points si Glenn doon. Hop, Tatay, nakuha yung bola. Wala. Donex. Siyempre, basta si Donex, ilista mo na. DUKYO. Naka 2 points si DUKYO doon sa ilalim. DUKYO na naman. Hop. Nagmintis si DUKYO. Nakuha na naman ni DUKYO. 2 points by DUKYO the Explorer. Donex, pinasa kay Tatay. Tatay tumira. 2 points by Tatay. Nagboarding pa. Tatay na naman, pinasa kay Donex. Siyempre, pag si Donex, ilista mo na. Galing talaga ni Donex. Napaka-shooter talaga ni Donex. Tatay, tumira. Siyempre, pasok yan. Ang galing talaga ni Tatay. Yan, Tatay na naman. Nakuha ni DUKYO. Yan, 2 points by DUKYO. Ano ba tong kalaban nila DUKYO at Donex? Parang hindi na umi-score.
Yan, DUKYO. Turn around. Up. 2 points by DUKYO the Explorer. Ayan, tatay na naman. Yung may dala ng bola. Naghahanap ng papasahan. Donex. Tumira si Donex. Siyempre, ilista mo na. Grabe, napaka-shooter talaga ni Donex. Yun, naka 2 points pa si tatay dun. Oh, tumira sa malayo. DUKYO the Explorer. 2 points by DUKYO the Explorer. Tatay, ayun, nagbaba na ng jacket si tatay. Pinasa kay DUKYO. Naku, wala. Donex. Naku, nagmintis pa si Donex doon. Nakuha ni Glenn yung 2 points. DUKYO yung may dala ng bola. Pumasok sa ilalim. Nagbody pa. Ayun, naka 2 points pa si DUKYO. Tatay na naman. Pinasa kay DUKYO. 2 points na naman by DUKYO the Explorer. Tatay na naman. Naka 2 points na naman si tatay. Ano ba to? Yung kupunan na lang namin yung palaging nakashoot. DUKYO the Explorer, 2 points na naman. Hindi na yata umi-score yung kalaban namin. Donex, nakuha ni Glenn. Op, muntik pa mang-agaw. Tumira si Glenn. 2 points. Ayun, naka-score na yung team nila Glenn at Jan. 2 points na naman si Glenn. Aba, naninood na si Glenn. Yan, DUKYO the Explorer. Umikutan pa yung kalaban, no? 2 points by DUKYO the Explorer. DUKYO na naman. Pinasa kay Donex. Siyempre, pag si Donex, ilista mo na yan. Ayun, tatay, pinasa kay Donex. Op, muntik pang maagaw. DUKYO. Naku, wala. DUKYO pa rin. Ayun, naka 2 points si DUKYO. Ano ka ba, DUKYO? Bakit ang dami mong mintis? Napakabala mo talaga tumira. Tatay, yung may dala ng bola. Op, nag-dribble. Ipinasa kay Donex. Kapag si Donex, ilista mo na yan. Grabe talaga si Donex. Napaka-shooter. Naka 2 points din si tatay, oh. DUKYO. Oh, pumasok. Hindi. Nagmintis talaga si DUKYO. Donex na naman. Basta si Donex yung bumitaw, ilista mo na. Panigurado hindi magmimintis yan. 2 points na naman si Donex. Ang galing talaga ni Donex. Tatay, tumira doon. Oops, hindi na i-shoot. Nakuha ni DUKYO yung rebound. Pinasa kay Donex. Sinamantala yung pagkakataon dahil maliit yung bantay na si Jan. 2 points na naman kay Donex. Glenn. Umikot pa si Glenn. Op. Naku, nagmintis pa yung tira ni Glenn. Pinasa sa naka-gray. Oops, pinasa ulit kay Jan. Siyempre si Jan, anong ginagawa dyan? Lumabas. Panoorin natin. Pumasok. Siyempre, tumira si Jan. Naku, ayun, naka 2 points din sa wakas si Jan. Itong bata talagang ito yung inaabangan ko na makashoot. Dahil kakaiba tong batang ito. Ang bilis niyang matuto sa larong basketball. Yun, naka 2 points pa si Donex. Oh, sobrang galing talaga ni Donex. Tatay, pinasa kay DUKYO. Siyempre, 2 points by DUKYO the Explorer. Tatay na naman.
Oh, pinasa kay Dokyo. Dokyo, pumuste. Nagto. Nako. Nako, nakuha ni. Nako. Nako. Ano ka ba, Dokyo? Palaging mintis yung tira mo. Sa'yo yung rebound pero hindi ka naman nakashoot. Sobrang bala mo talaga. More practice ka pa at mag-improve ka. Glenn tumira. 2 points by Glenn. Galing ni Glenn. Op, Glenn nagdala ng bola. Ops. Nag-dribble pa. Pumasok sa gitna. Nako, nagmintis. Nakuha ni tatay. Tatay, pinasa kay Donix. Siyempre, Donix, ilista mo na yan. Grabe talaga si Donix. Ang galing ni Donix. Bihira lang si Donix magmintis. Diyan, pinasa yung sa naka-gray. Pasok yung naka-gray. Ayan, naka 2 points na sila. Ups, Glenn, nagposte. Sinamantala yung pagkakataon dahil matanda yung nagbantay. Naka 2 points doon si Glenn. Ginulangan niya yung matanda. Glenn na naman. 2 points, Glenn. Ano ka ba, Glenn? Hindi mo na pinatawad si tatay. Iskuran mo talaga sa harap. Dokyo, nakuha yung rebound. Umikot. Nako, nakawala yung bola. Nakuha nung naka-gray. Pinasa kay Jan. Jan. 2 points, Jan. Sa wakas, nakapuntos din siya Jan. Kawawa naman tong batang to. Bihira lang mapasahan ng bola, kaya siguro malala yung score niya. <laughs> 2 points yung naka-gray. Op, si tatay. Nag-dribble si tatay, pinasa kay Donex. Donex, nag-dribble, naghanap ng paraan paano makapasok. Op, tumira si Donex. Siyempre, mahirap yun. Nagmintis, buti na lang andun si Dokyo. Si Dokyo nang bahala sa inyo. Ayan, Dokyo na naman. Nakuha yung bola, pumasok sa gitna. Tumira. Naku, ano ka ba, Dokyo? Bakit sobrang bala mo? Agoy, nagmintis ka naman, Dokyo. Buti na lang sa pangatlong pagkakataon ay na-shoot mo na. Diyan, pinasa kay Glenn. 2 points yun. Quick shot by Glenn. Glenn na naman. Hop, si tatay yung nakabantay. Baka samantalahin mo na naman yung pagkakataon, Glenn. Ayun. Iniskuran niya si tatay sa harap. So, ito na yung behind the scene pagkatapos ng laro.
Si Dog Bart. Si Dog.
Tambakan mo yung tatay.
Tambakan mo?
Hindi kaya.
Pila edad mo, tay? 62?
Diri SPN.
Baskog pa. Baskog pa kayo.
Hapit ni si Rohan. Tatay ka. Ha? Kay bantayan.
Ha? Okay, ko ano ya. Kaya ko kay depensa. Balo na mo masakit ko kaya.
Ay, ganyan na kanita naglat.
Kuan, pero tira po jogging mo ta tuyo.
Dito kay dili mo kuan dito. Masangit ba dia?
Oh, dito. Diluag na na.
Buntag ka sa.